What's up, Pinoy Creators? Ako nga pala si Raymond and for today's video, pag-uusapan natin kung paano mag-request ng video removal. Kung sakaling may nag-download ng video mo sa YouTube at in-upload nila sa sarili nilang channel, paano ba natin gagawa ng paraan yon? Dito sa YouTube, punta lang tayo sa channel natin, then click tayo sa Manage Videos. Tapos, punta tayo sa Copyright. Dito, makikita mo ibang content creator na ginamit yung mga video mo. Dito sa matches, merong dalawang video na nagmatch ng 100%. Ibig sabihin, ginamit nila ng buo yung video namin at in-upload nila sa kani-kaniyang channel, which is mali. Pwede naman tayong mag-upload ng video ng ibang content creator basta ito ay lumalabas na commentary or educational purposes. Siyempre, dapat nandun tayo sa video na yon at nagbo-voice over para hindi tayo makopyright. Balik tayo sa YouTube. Dito, makikita mo rin kung sino-sino yung nag-upload ng video mo. Click tayo sa channel niya. Ayun, panay sound effect yung channel niya. Yun nga lang, syempre, kahit sabihin natin na no copyright yung mga sound effect, hindi niya naman binago yung video. Close na natin to. Actually, nag-message na kami sa kanila. At para magawa nyo yun, check mo yung box na to, and then click nyo yung contact channel. Dito, ang ilalagay nyo lang ay yung Gmail mo at may nakahandang message na dyan. At kapag napadalahan kayo nito, siguraduhin nyo na aalisin nyo yung video dahil kapag hindi nyo pinansin yun, pwedeng mag-request ng video removal yung may-ari. Ibig sabihin, pwede kayong magkaroon ng copy strike kapag hindi nyo ginawan ng paraan ang message na yon.
Okay.
Dito, ang gagawin na namin ay request removal dahil hindi siya nag-take action doon sa message namin. Click na natin tong mga box. Tapos, request removal. Bali guys, dito pala sa number 1, video requested for removal, ay pwede kang mag-add ng video na hindi napansin ni YouTube. Dito mo ilalagay yung link nun. Sa number 2, yung copyright owner, ang ilalagay lang natin dito is yung YouTube details natin at mga personal information. Number 3, removal option. Ang pipiliin na natin dito ay yung standard request removal now. Dahil nagpadala na tayo ng message sa kanila at di nila binigyan na action yon. Lastly is yung number 4, yung legal agreements. I-click-click lang natin tong mga to. Tapos ilalagay yung full name natin. Then, submit na. At bago namin tapusin ang video, huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat, Pinoy Creators!